Sino raw itong mambabatas ang may lalaking staff na madalas bitbitin ang kanyang boylet sa probinsya kapag may operation ang opisina ng lawmaker? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, madalas daw mamahagi ng ayuda ang mambabatas sa probinsya sa pamamagitan ng Assistance to Individuals in Crisis Situation ng D S W D. Sinasama raw ng lalaking staff ang kalaguyo nitong boylet sa mga lakad nito sa probinsya. Siyempre, sagot ni Papshi ang hotel, pagkain at kaunting panggastos ng kanyang boylet kapalit ng turbo at change oil pagsapit ng gabi. Kapag magre-report na raw sa kanilang opisina itong staff, aba ay dinodoktor ang liquidation report at sinasabing mahal ang singil sa tinuluyang hotel. Kayo mga kateletabloid, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.